Ito mga kabombo, yung bank accounts ng mga sangkot sa flood control anomaly ay pinapa-freeze ng Court of Appeals at ang Department of Public Works and Highways inalis naman yung procurement freeze at magpapatupad ng mahigpit na transparency rules. Yan at iba pang mga balita, hatid naman ni Bombo Isa Cotoner.
Naglabas na ng freeze order ang Court of Appeals laban sa 135 bank accounts at 27 insurance policies ng hindi bababa sa 26 na mga opisyal at kontratista ng Department of Public Works and Highways na sinasabing sangkot sa maanomalyang flood control projects. Ayon sa Anti-Money Laundering Council o AMLC, kabilang sa mga nasama sa freeze order ang mga contractor na kilala bilang Bulacan Group of Contractors o BGC Boys at ilang DPWH officials. Ipinaliwanag ni AMLC Executive Director Attorney Matthew David na ang hakbang ay bunsod ng posibilidad na ginamit sa money laundering ang pondong nakalaan para sa flood control projects. Dagdag pa niya, magsasagawa sila ng mas malalim na investigasyon upang tukuyin ang kabuuang halaga at lawak ng anomalya at matukoy pa ang iba pang posibleng sangkot. Sa isang liham kay David noong Setyembre 12 mismo ni DPWH Secretary Vince Dizon, siya ang humiling ng freeze order upang matiyak na hindi magagalaw o malilipat ang mga pondo at ari-arian habang iniimbestigahan ang kaso. Binigyan diin ni Dizon na ang freeze order ay pansamantalang remedyo para maprotektahan ang pera ng gobyerno habang inihahanda ang mga kasong maaaring isampa laban sa mga individual at kumpanyang sangkot. Kaugnay ng pakinggan natin si DPWH Secretary Vince Dizon.
Bilis po nito. Friday, September 12 lang po kami sumulat. At ngayon ay September 14 pa lang. Ay, 16 pa lang. No? 16 pa lang. September 16 pa lang ngayon. At nandito na tayo. At na-inform na po ang mga bangko ng mga taong ito na i-freeze na ang kanilang mga bank account. So, thank you very much po sa Central Bank, sa BSP, at si AMLC. And hindi pa tapos ang laban. Initial steps pa lang ito, pero napakalaking bagay po nito. Dahil makakampante po ang ating mga kababayan, nasisimulan na ho natin ang proseso na maibalik ang kanilang pera na ninakaw ng mga taong ito. So maraming salamat po, and I guess I'll pass it now on to
Samantala, matapos ang ilang linggong suspension, inalis na ng DPWH ang procurement freeze para sa mga locally funded projects.
Kasabay nito, nagpatupad ang ahensya ng mahigpit na transparency measures gaya ng live streaming ng mga bidding, geotagging ng project sites at paggamit ng project and contract management application. Layunin nitong maiwasan ang pagkakaroon muli ng ghost projects at masiguro ang pananagutan ng lahat ng opisyal at kontraktor. Binalaan ng kalihim ang lahat ng implementing offices ng DPWH na mahigpit na ipatutupad ang mga bagong alituntunin. Sinabi niyang anumang paglabag ay maaaring magresulta sa pagkansela ng bidding at pagsasampa ng administratibo o kriminal na kaso laban sa mga responsable. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.